Good day guys and welcome back sa channel natin. Ayan. Ayun, uh, magkakabit tayo ng circuit breaker para sa ano, split type na aircon. Ayan. Ito binutasan na namin. Ito kasi dito ilalagay yung ano, compressor niya or yung outdoor unit. Tapos papasok sa loob ng ceiling. Ayan, two inches yung butas niya. Ito gagamitan din namin ng ano, spacer. Ayan, pinaka-spacing niya yung two inches na P V C para dito ipapasok naman yung copper tubing. Sa ngayon, ang gagawin muna natin, maglalagay tayo ng NEMA three R dito. Yan. Kasi um, kalimitan yun pagka maglalagay ng split type, nire-required ni um, yung binila kasi, yun na rin yung mag-i-install ng split type na aircon. Kasi minsan, talagang install lang sila, hindi sila nagkakabit ng breaker or ng outlet. Kaya tayo magkakabit ng outlet, dito natin lalagay na NEMA three R, tapos um, tatakbuhin na natin ng P V C pipe dito. Tapos pababa doon. Naandun naman yung ano nila, yung electric meter. Tatap na lang natin doon. Pakita ko sa inyo yung pagtatap, yung live tapping natin nung ano, nung wire. Ayan, para ma-energize yung ano dito, yung circuit breaker para sa NEMA three R natin. Yan, ito yung gagamitin natin, NEMA three R. Kapag ka kasi mga outdoor or exposed sa ulan ang unit natin, kailangan NEMA three R yung ilalagay natin, hindi basta panel board lang. Kasi para hindi siya pasukin ng tubig or hindi mabasa yung circuit breaker natin mismo. Ito kasi nga, yun, um, nakadesign siya pang outdoor. The same time, yung daan ng wire niya dito sa ilalim. Ayan, diba, naka-install yan na ganyan sa wall. Nasa ilalim yung wire niya or yung P V C niya, hindi papasok yung tubig kasi kalimitan tubig naman sa taas. Ngayon, kung sa ibabaw nyo padadaanin yung wire natin or yung P V C, um, gagamit kayo ng watertight na adapter, yun, para hindi pasukin ng tubig, yun. Pero mas safe talaga nasa ilalim yung ating ano, P V C para talagang walang tubig na papasok. Sa pagkakabit nitong NEMA three R guys, um, ito may apat ah, dito butas. Yan, lalagyan natin ng marking, then i-drill natin. Then maggagamit tayo ng torx doon sa butas, doon sa pinag-drillan, tapos tsaka natin screw. Yan, pakita ko. Then make sure nyo na pantay yung ano, yung kumbaga levelado para magandang tignan naman yung ating NEMA three R. Yan, tapos after natin lagyan ng marking, di-drill na natin. Yan.
Bali, apat yun, didrill natin. Ang uh, gamit kong drill bit, yan, number six, yun. Para hindi naman ganun kalaki. Or hindi naman ganun kataba yung butas niya. Tapos yan, may torx tayo. Yun, torx natin, number six guys. Then, natin torx. Tapos, nung torx, tsaka tayo gagamit ng screw. Yung gamit yung screw, metal screw, para tapos ang haba niya, one and one half, para mas matibay yung kapit ng ating NEMA three R.
Mas maganda kasi, um, stable yung ating pagkakabit ng NEMA three R. Nang sa ganun, hindi basta-basta ba tanggal or mahulog yung NEMA three R natin, lalo to outdoor at the same time. Hindi naman lagi siyang pinupuntahan or nache-check kung in good condition pa ba. Kaya ayan, kinabit natin is, um, weatherproof, tapos dapat stable siya.
Ayan, ito yung wire niya. Tapos ito yung ground. Um, ito yung available na wire eh, kulay pula. Ginamit kong ground na lang. Kailangan lang kasi may ground to. Tapos yun yung P V C niya. Yun. Diretso siya doon. Bali dalawa nga pala yung nilalagay natin. Kasi yung split type, tigisa yung bawat unit. Itong unit na to, tsaka itong isang unit na to. Tapos nag-abang na rin kami ng P V C pipe na two inches. Ayan, dito idadaan yung ano naman, yung copper tubing papunta doon sa inner unit na nanggaling doon sa compressor natin. Ayan, para may spacing sila. Ang advantage pati pag ganitong may spacer, halimbawa maglilinis nung, um, aircon, tas kailangan tanggalin din yung copper tubing or hilahin, hindi siya ipit ng semento, or halimbawa kailangan dugtungan, hindi siya ipit ng semento, mabilis niya mahihila yung copper tubing. Yun. Ito nga pala yung P V C niya na ito, ayan. Diyan siya dumaan. Pinabaybay ko na lang sa tabi. Tapos pababa dito sa, um, yun, nasa baba yung ano niya, electric meter. Ayan, tapos diretso dito. Papunta dito sa ating NEMA three R. Ayan, tapos yung dalawang wire na to, yung line one tsaka line two, dito natin ikakapit yan sa ibabaw. Then ito yung circuit breaker niya. Ayan, twenty amps na circuit breaker. Um, lalagay lang natin dito. Pero ito ay ikakabit ko muna itong wire natin. Oops, sorry. Dito sa dalawang to. Ayan, kakabit ko muna to dito. Ayan. Yung ground dito na lang. Kailangan naka-ground kasi itong ating NEMA three R. Tapos yung ating aircon, may ground din yun. May ground wire. Dito na rin ikakabit yung ground natin.
Nga palang screw, paglalagay nyo sa ating wire, ayan. Binubuhol ko ng ganyan. Ngayon, mas maganda kung meron kayong um, terminal lug, mas maganda, mas ano siya, mas maganda yung kapit niya doon sa screw. Kasi pag basta iikot nyo lang dito sa screw, hindi naka um, splice na ganyan, may tendency kumalas siya or lumuwag siya. Ngayon, pag maluwag siya, pwede siyang pagmulan ng, ano ba, naglulus siya, pagmulan ng spark, yun. Uh, minsan nasusunog itong ating ano, um, terminal niya, yun. Minsan, hindi consistent yung flow ng kuryente, lalo na pag naglulus, may pwede makaapekto sa aircon natin, masira yung aircon kasi yung pasok ng kuryente, um, nagda-drop or nawawala minsan. Anong nangyari pagka gano'n nawawala, pwede masira kasi minsan mabubuhay, mamamatay yung ating aircon, ganun nangyari. Or minsan pag sa ilaw naman, kumukurap yung mga ilaw, ganun yung nangyari. Kaya mas maganda kung may terminal lang kayo, mas the best or mas better. Yan. Tapos ito, screw lang natin dito. Kabit lang natin ganyan. Tapos screw, i-screw ko lang to. Tibay talaga ni pare sa'yo na iba. Wala na nakakagawa ng ibang ganyan, kundi ikaw lang paghawak. Okay na pare. Ayun o, kita nyo. Mas ano siya, mas fit. Um, yun o. Iwas sa paglulus guys, yan. Hindi siya kabakabasta matatanggal. Yun. Kasi nga pag naglulus, pwede masunog ito. Tapos bubuka lang natin ito konti para pumasok yung circuit breaker or mas maalwan. Mga breaker, i-clip nyo lang din sa ilalim. Ayan, tapos pagdating dito, ayan, pupush nyo lang. Ayun. Okay na yan. Ayan o. Tapos, ito yung load side niya. Yun, um, lalagyan na lang natin tong load side kapag ka nakakabit na yung ano, ating aircon. Kasi hindi natin alam kung magpapalagay pa ng outlet or, pero malimit is hindi na, diretso na yung cable ng aircon papunta dito sa load side ng circuit breaker natin. Ngayon, um, nakababa na muna siya, naka-off position para um, safe tayo. Pero actually di pa naman siya naka-splice sa baba. Ayun, doon naman tayo sa baba, i-splice ko tong ating ano, tatap ko to dun sa may main meter or sa may electric meter natin.
Ito na yung P V C pipe natin galing dun sa itaas or dun sa NEMA three R, yung nakakonect sa NEMA three R natin na ikinabit papunta doon sa outdoor unit ng aircon. Ito, kagandahan ito, may junction box na na nakakabit. Ipinasok na lang natin or nag-add na lang natin tong ating P V C. Tapos, itatap na lang natin kasi bawal kalasin yung electric meter. Yun. Um, hindi natin pwedeng pakalman yun. Kaya ito, live to guys. Tapos ito, una natin tatap itong ground. Tapos itong line one, tsaka line two. Yung kagandahan, meron ditong dugtong. Kumbaga, hindi tayo mag, ano, uh, maglalagay ng box. Tapos hindi nakakapusin yung ating wire. Kasi, um, ayan, doon sa junction box, nakas, ano na talaga siya. Meron siyang allowance na. Hindi tayo mahirapan na yan. Kakabit muna natin yung ground, then sunod natin yung line one and line two dito sa ano, splice natin. Um, ingat lang tayo guys, or pag maglalagay dito lapit sa electric meter, kung mapapansin nyo, wala nang um, breaker na dumaan. Live to, kumbaga meron siyang current. So yan, um, kailangan bebend nyo tong dulo ng wire kapag ka nag-splice kayo sa'yo. Kasi para maiwasan niya na tumusok or lumabas doon sa electrical tape, then mas safe siya. Kasi pagka lumabas siya, tendency siya na maka-ground kasi nga may nakalabas na wire or copper dun sa dulo ng electrical tape or makabutas ng electrical tape guys. Tapos mas maganda kapalan nyo na yung tape natin para mas safe siya. Ngayon guys, um, pag nagtatap kayo ng ganito, hindi ko ni-required na mag-D I Y. Mas maganda may knowledge kayo sa electrical or mag-hire na lang kayo ng electrician para magkabit sa ganitong live tapping. Kasi nga, um, napakadelikado nito guys. Gawa ng, syempre, unang-una, live siya. Hindi nyo siya pwedeng i-cut yung current. Gawa ng wala namang circuit breaker from electric meter, diretso na siya papunta sa ating ano, um, household. Ayan. Kumbaga live wire to guys. Kaya huwag nyo nang i-D I Y kung, um, wala naman kayo masyadong knowledge sa electrical. Ayun, bali yun lang yung ginawa natin dito. Nagkabit lang tayo ng another NEMA three R para dun sa split type aircon. Ayan, sana nagkaroon kayo ng idea dun sa ginawa natin ngayon. At maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Stay safe and God bless po.